Isidro Tamia.
May na signal.
Mahina yung signal nila ba?
Ano signal nila?
Isidro.
Si Lolo Isid- Isidro, anong ano
Isidro Tamia.
Isidro Tamyat.
niya?
Ah, sumunod nung namatay.
Ah, sumunod naman.
Opo.
Aba, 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 aba. Sige. Ito po.
Tapos yung sa akin po isasalang yung tiyahin namin, ah, sinundan nung namatay.
Kapatid niya.
Okay.
Kasi yung mama namin ang panganay, patay na last, last year.
Ba, talaga iniisa-isa.
Atake yung sa mama ko pero hindi namin alam kung may karga.
Mm-mm. Kulam din po. Okay.
Hindi na talaga si mama pumanaw.
Si Lolo Isidro naman po ang ating isusunod na may gumambala po sa kanya. Kulam at barang po, related na related.
Ano nangyari kay Lolo Ito?
Pangalawang video na po ito. Uh, hindi po natin kasi pwedeng patagalin sa isang medium na kausapin ang gumambala.
Solo. Meron din yun.
Ang dakilang Ama, humingi ako ng basbas na papasukin ko ang gumagambala sa aking lolo na si Isidro Tamyat sa
Pamilya.
May tubig kayo?
Sa Torarepo Tenito Perarotas, kung sino ka mang gumagambala sa aking lolo Isidro Tamyat, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos.
Malagay po.
Diyos na maluwag, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh! Baklasin mo yung nilagay mo, ha? Baklasin mo yung nilagay mo, ha? Inutosan kita sa ngalan ng Panginoong Jesus.
Dalawang kamay.
Baklas!
Dalawang kamay.
Aray!
Sige, paba.
Baklas!
Salamat.
Baklas mo lang ang paa.
Pababa! Pababa.
Wala lang
Yan, ganyan yun yan. Kailan namatay si Lolo Isidro?
Ay, buhay po siya.
Ah, buhay.
Opo, yung kanina po, yung namatay, kailan ba yun siya?
Nung nilibing lang. eleven. January eleven.
Nung eleven po.
Ah, eleven.
Baklas!
Eh, buti na agapan natin.
Baklas! Baklasin mo yung nilagay mo dito, ha?
Tangtanga, tangtanga na imong gibuhat.
Ang gamit niyan, madam, bungo.
Imong gibutang.
Opo. Yan nga po nakita ko.
Aray! Tangtanga na imong gibutang.
Bungo ang gamit niyan.
Tangtanga.
Baklas!
Tangtanga.
Sige, sige, baklas! Huwag kang aray ng aray, baklasin mo yan!
Tangtanga.
Ah, sige. Boom!
Unsa imong gibutang?
Ito yung kay Lolo Isidro, lo, ah.
Unsa imong gibutang?
Boom!
Tanggalin mo lahat yan! Tanggalin mo lahat!
Baklas! Baklas! Puh! Tanggalin mo lahat! Inutusan kita. Inutusan kita sa ngalan ng Panginoong Hesus. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Huwag mo akong kakalabanin. Puh! Kidlat. Puh! Tanggal! Tanggalin mo yung nilagay mo.
Tangtanga, tangtanga na imong gibutang. Tangtanga.
Tanggalin mo yung nilagay mo dito.
Tangtanga.
Tanggalin mo yung nilagay mo dito.
Tangtanga, tangtanga imong gibutang.
Tanggalin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo.
Ayaw tanggalin.
Tangtanga, tangtanga.
Kahirapan ko ang gumagambala sa akin.
Baklasin mo ha! Baklasin mo!
Tangtanga.
Hindi ako nagsasabi sa'yo.
Tangtanga na imong gibutang, tangtanga. Tangtanga.
Mahihirapan ka dyan.
Ayaw tanggalin, ayaw tanggalin.
Puh!
Isa!
Tigilan mo yung ginagawa mo ha! Oh. Baklas! Baklas mo yan!
Tangtanga na na.
Baklas! Baklas! Baklas!
Wala mo'y
Tanggalin mo, tanggalin mo yan.
Baklasin mo lahat.
mahimo, magsige mo pangdaot og mga taong gahilom, magpupuyo.
Baklasin mo lahat ha. Baklasin mo lahat ng ginawa mo ha.
Tangtanga na, tangtanga. Na, tangtanga pa. Napay nabilin. Tangtanga nang nabilin. Wala mo'y maayong gipangbuhat sa inyong isig katawo.
Apo Rosita, kunti na lang. Kunti na lang.
Lumaluwag ang paa.
Tangtanga, napay nabilin, napay nabilin. Tangtanga na. Dili mo manghilabot sa inyong isig katawo.
Babae naman.
Unsa may
Tignan. Tigilan mo yung ginagawa mo ha.
Apo, aswang yan.
Opo, aswang nga po.
Oh? <laughs> Aswang! Saan lugar ka? Sa Bisaya nga.
Taga-disa ka, taga-disa ka.
Sa, sa Bisaya nga.
Taga-disa ka.
Dumaguete po. Pero ito, taga saan ka?
Dumaguete.
Taga-disa ka.
Sagot?
Tubag.
Ang haba ng kuko, oh.
Opo.
Tubag, taga-disa ka.
Kanina niya pa po gusto lumipad eh. Ayan na, lilipad na. Pahawak. Baklas! Baklas!
Tangtang, tangtang, napay nabilin. Tangtanga, tangtanga.
Inutusan kita sa pangalan ng Panginoong Jesus.
Tangtanga, tangtanga. Tangtanga nang nabilin, tangtanga.
Baklasin mo lahat. Bakit mo sila ginaganito? Bakit mo sila ginagambala?
Unsa may sala sa akong uyuan imong gingana?
Sagot!
Unsay sala sa akong uyuan? Unsay sala niya nimo? Ha?
Sagot!
Unsay iyang sala?
Sumagot ka!
Unsay iyang sala?
Sumagot ka!
Tubag ba? Alayog tubag. Unsay sala na na akong uyuan imong gi mo gingana? Ha?
Tubag! Konti na lang! Konti na lang! Tanggalin mo lahat! Para di ka na mahirapan! Bilisan mo! Gusto mo talaga mahirapan ha? Bilisan mo!
Tangtang pa, tangtang pa, napay nabilin.
Tanggalin mo lahat ha!
Napay gamay.
Tanggalin mo itong mga to ha!
Napay gamay. Bilis! Bilisan mo.
Tang tang tang, napay nabilin gamay. Huwag na tanan.
Oh, suka mo yung ano dyan, pinakain mo. Isuka mo yung pinakain mo dito, ha? Isuka mo. Isuka mo yung pinakain mo dito. Isuka mo, ha? Isuka mo yung inano mo dito. Pinakain mo kay Isidro. Pamunas na.
May tissue dyan?
Eh, ano mo ito? Eh,
Apo, pag naisuka, saksakin mo na.
okay na po.
Oo. Clear na yan.
Pagdakilang ko, so sa akin lolo. So, bilisan mo. Tapon mo dun sa ano. San Dios, Ate, Atan, Puh!
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa.
Yung dislocate so ah.
Okay, okay na, okay na. Tubig niya, Apo, ah. Ah, ito isang aswang naman po ng Dumaguete.
Balik sa katawan.
Ah, hindi po natin din nila lahat diyan sa Dumaguete, eh, ah, may karunungang dilim.
Minsan, balik sa katawan. Sa ngalan ng mga Balik sa katawan minsan.
Hindi lahat.
Mala, mala, mala.
Meron lang ho talagang mga lugar na talagang ano,
Hoy. Hoy.
Gising.
Mala.
yun nga ho.
Gising.
At uh, yun nga, shoutout kay Apo,
Normala, balik sa katawan.
Mala.
Normala.
ah, Apo Car ng, ng ano, Silay City, Bacolod. Yan po ang Team Supremo na leader ng Team Supremo. Kay Brother Jet, Brother Judel, Brother uh, Gerald. Mga Team Supremo po yan na lumalaban po ng mga kumbatero.
Damit mo ko. Ito, Auntie Joey, oh.
At uh, yun yung mga matataas din po ang antas niyan dahil po sa ipinapahiram po ng, ng Diyos at ng Ama na kapangyarihan sa kanila. Ayan po, shoutout din kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin ng Team Apo Chalyn, Apo Eric. Ah, yun nga ho, laban lang tayo, huwag tayo pagagapi. Ayan, medyo nahirapan po yung medium natin kasi pangalawa pong sanib ito. Hindi ho tayo pwede magpangatlo at baka hindi na bumalik ang kaluluwa ng uh, medium. At baka may mangyari pa ho sa kanya. Shoutout kay Sis Maika.
Ah, bitawan, bitawan mo muna. Bitawan mo muna.
Kay Ma'am Mel Oligario. Bye-bye. Apo Rosita.
Hello po. Shout out po.
Ah, pagka may mga video na po siyang ano, i-share ko po para nang sa gano'n. Lagyan mo ng cellphone number ah, para matawagan nyo rin po siya sa area ng Olongapo, Barreto, Bataan
Apo.
Silingan ra ninyo, abat.
o mga malayo man. Ayan po.
Bye-bye po. Ah, shout out po kila Apo Marwin, kay Apo Ken, kay Sis Maika, kay ah, Brother Carl ng ah, Team Supremo ng Bacolod, at kay Ma'am Mel Oligario, at sa lahat po ng bumubuo ng Team Supremo.
Amen, amen.
At syempre po malaking pasasalamat po talaga kay Apo Chalyn, pati po kay San Gabriel.
Amen.
At unang-una po sa lahat, napakadakila po ng Panginoon.
Amen. Amen, amen. At sa ating Panginoon.
Salamat po. Opo.
Amen. Salamat.